<laughs> Ayan guys. Ayan, may tumawag sa akin dito kanina. Ayan. Nag-comment kasi ako dito kay eto. Ayan.
Lahat yung mga nakikita.
Ayan po, nag-comment ako dito kay Miss Cherry White. Ito, nag-comment ako dito, tapos nag-share, nag-share. Ayan o, hello po. Panalo yata ako eh. Nanalo yata ako eh. Hello?
Yes, hello, magandang, mag- magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon.
Hello kuya, magandang hapon po. Sir Raymond.
Yes po.
Okay, kayo po yung nag-comment po ngayon ni Madam Sherry White po, kuya.
Opo, ako po yun.
Okay. So may tumawag na ba sa inyo?
May tumawag po sa akin kanina po.
Ano yung sabi nila?
Po?
Ano ba yung sabi nila?
Panalo daw po ako ng ten thousand.
Tapos,
Tapos, isend na daw yung ano, yung pera daw po. Nasaan na po ba? Nasaan na po ba?
check yung tawag nila. Hindi pa ako tumawag kanina sa inyo, ha?
Po? Ayun guys, tumawag sa akin yung ano, may tumawag sa akin ditong scammer. So ito oh.
Nakashare kayo sa video na to.
Ayan oh.
Ito na nga, Mare. Ituturo ko sa'yo kung paano manalo dito sa P H L, boss.
Nag-comment ako dito. Ayan. Nag-comment ako dito, ito. Oh, nasaan na yun? Ah, nawala yung comment ko dito. Ito yung comment ko. Tapos binigay ko yung GCash ko dito. Tapos hinihingi nila guys yung ano, hinihingi nila guys yung ano ko. Tawag dyan, yung code ko. Kasi binubuksan nila yung GCash ko. <laughs> Ayan o. Binubuksan nila yung G-, GCash ko. Kaya hiningi nila yung may code na dumating. Ito guys yung code na dumating. O, ito, ito. Yung code na dumating. Ito yung code na dumating. Ayan. <laughs> Tapos, ngayon, tumawag. May dalawang beses na tumawag dito. Binigyan ko ng maling, maling code. <laughs> Ala.
Ayan, kahapon nag-cash out ako ng fifty K.
So, ay, alam na guys yung mga galawan ng scammer. Pag linagay, kinu, inani guys yung ano ninyo guys, yung GCash nyo guys. Ayan.
Naka three hundred K na ako ngayong week.
Kukunin nila guys yung ano mo guys, yung GCash nyo, bubuksan yun. Pag nabuksan yun, matik na lang yung laman. Eh kung meron pa yun mga andon, yung pwedeng sa G-Credit, tapos G-Save, o di yung SIMBank nyo doon, patay na. Kaya guys, uh, dapat po, huwag na huwag nyo pong ibibigay yung code po ninyo once na nag ano po kayo ng mga GCash dyan. Pag nag ano po kayo ng GCash, nag-send po kayo ng GCash dyan sa mga link, ay sa mga nagpo-post, nagpapano ng ano, nagpapa-comment ng GCash, wag na wag nyo pong wag na wag nyo pong ibibigay yung code. Lalong-lalo na kung malaki yung laman ng GCash po ninyo guys. So yan po yung advice ko sa inyo. So mamaya tatawag pa yan. Siguro naka-ano na yon, naka ano na yon, naka-alarma na yon. Kasi tumawag sa akin ito. Tumawag sa akin to guys na number na yan. Ito, tumawag sa akin yung number na yan. Ito, itong isa, itong, ayan na dalawa yan, tumawag sa akin. Sunudan niya na dalawa yan. Kasi, binubuksan nila yung GCash ko. Nanalo daw ako ng ten thousand. Sabi ko kung nanalo ako ng ten thousand, dapat isend nila yung ten thousand. So, kaya guys, kayo guys, ingat-ingat po kayo guys sa pag, kahit na mag-post po kayo ng GCash number po ninyo, wag na wag po ninyong ibibigay yung code. Never. Kaya pag minsan, di ba po, pag minsan may andito, nagre-remind lagi si GCash na wag daw i-share yung do not share your code. Yan guys, so nasa baba oh. Do not share this code. So, wag na wag niyo pong i-share yung code po ninyo, lalong lalo na kung may nagbubukas na may nagpapanggap na nanalo, nanalo kayo sa ano, kay ganyan ganyan, oh, para safe po yung GCash po ninyo. So, ayos ba guys? Sana nakatulong tong video ito guys. Baka ma-scam din kayo. Maraming scammer naglipa na ngayon, lalo na ngayon, ngayong December. So, gusto nilang maging one time, big time. So, hanggang dito na lang guys yung ating video tutorial. <laughs> Joke. Ah, yung advice natin guys, wag na wag po kayong mag-ano ng ano, GCash po ninyo. Kung, kung magpo-post po kayo ng GCash, sakali mag-post po kayo ng GCash, wag na wag niyo pong i-share yung code po ninyo sa mga, lalo na mga scammer ngayon. Marami po naglipa ng scammer po ngayon. Guys, thank you. Tinata- hinihintay ko nga guys, ano eh, puma-, uh, tumawag ulit eh. Akala ko kanina na, na ano na, na video na, hindi pa pala. Hindi pa pala, hindi pa pala ano, hindi pa pala,
Mga kasitaw, ako nga pala si Arnel mula dito.
hindi pa pala na video yung kanina. Buti na lang nakita ko. Bye guys! Thank you!